Tapatan tayo, may lisensya ba kayo? Hindi nagsasabi ng totoo, titikita ko ha.
Sa mga babiyahe ng Bicol, so isa siguro sa may advice ko, ayan, talagang napakarami ng lubak dito. Ito tulad nito, aray ko po. <laughs> Aray ko. So kamuntikan pa ako mabengkong kanina. Mabengkong yung gulong, yung ano ko, yung mags ko. So be alert tayo. Pag ang isa sa may advice ko, kapag may daanan, no, kunyari itong kabila ay espalto, ito naman sa harap ay kabila ay semento. Sa semento kayo dumaan kasi pag dito sa semento, sure ball, walang butas to. Kasi ang madalas na may butas talaga is yun dito sa may left side natin. Ayan, yung left side natin na espalto, so dyan yung laging may butas. Kaya kapag merong semento, so mas mainam sa semento kayo dumaan.
2 hours later.
So ayun, na checkpoint tayo. <laughs>
May mga lisensya ba kayo?
Meron po.
May mga rehistro kayo?
Yes po, meron po.
Ha?
Checkpoint tayo ng HPG 4A.
Tapatan tayo, may lisensya ba kayo?
Meron po.
May lisensya kayo?
<laughs> Meron po.
May rehistro kayo?
<laughs> Meron po. <laughs>
Sige. Ang hindi nagsasabi ng totoo, titikita ko ha.
Sige po.
Lisensya.
<laughs> Sige. <laughs> Teka, teka.
Ay, wala lang. Ato kamay na walang rehistro, tsaka lisensya.
So, pakita tayo ng lisensya. So, ticket pagka walang. So, ayan, di ba? Kahit naka-break tayo, andyan pa rin yung uniform natin.
Lisensya ka?
Sir.
Ha? Ayun na nga, hindi na. Ah, kuya, kuya. Sige na, sige na, sige na.
Tropa din, sir.
Ah, pulis din.
<laughs> Sir, thank you. Okay lang, sir, naka-vlog ako.
Ha? Okay lang.
Okay lang. Shoutout tayo kila sir. <laughs>
Hindi nagsasabi ng totoo para walang ano.
Oo. So, ayun ha. Wag matakot pag may checkpoint. <laughs>
Medyo dandan lang at medyo alalay lang at lagi nag-uulan.
Ayun, so sir.
Nagkalat yung mga buhangin ganyan, no?
Oh, sige sir, salamat po, salamat po. Alright, so let's go. Biglaan checkpoint. <laughs> HPG 4A. So, ayun. Wag kabahan pag may ganito. So, ang ganda nga ano sabi ni sir eh. Pag nagsisinungaling, so talagang tutuluyan niya. Ano? So, mainam pagka tinanong ka. Pagka tinanong ka kung may lisensya ka, wala. So, sabihin mo ang totoo. Alam niyo po, bilang isang pulis, yan din po ang may bibigay ko sa inyo, no? Kapag may checkpoint, magsabi lang kayo ng totoo. Siguro kung kaya naman pagbigyan, pagbibigyan yan. Kung talagang hindi, ay mapapag-usapan <laughs> yan.